Pakita mo yung ukay. Mga ukay na yan.
Diyan. Diyan kayo babaon. <laughs> Pilit ka ng pilit eh. Pinapakita mo na yung hukay mo. Ayan. <laughs> Hindi mo kasi inaano yung bike mo. Ayan, hiniram na.
Kulang pa yan? Sige pa. Sige pa, sige pa.
Pambira ka to. Cholo. Ayan, nagabulan na, nagabulan na, nagabulan na. Tinulungan pa. Diyan, diyan ka ibabaon. Dali, dali. Shoot na, shoot. Wag, wag, wag.
Huling-huli, takbo niya eh. Tangay namin.
<laughs> Shoplifter eh.
Tinapon ko sa tapan niya.
Tinapon niya agad eh, no? Masukul ko eh.
Teka, teka, ha?
Nakakain lang, kala mo gutom. Paluin kita dyan.
Lahat na paninda niyo kinukuha ni Angel eh. Mahulog ka be. Angelina nga kinukuha na ko.
Yan.
Dami ba?
Dami?
Dami. Talaga, dinagdagan mo na isang ilang palo lang.
Ah, lalabas ka na naman ng bahay, ah. Papunta ka na sa kabila.
Babawasan! Kaya bawasan yan.
Yung alambre, Cholo.
Patay mo uli. Pero sobrang haba yan. Ano ha? Pero ito ano yan. Yan.